Good morning! Good morning! Good morning! Good morning! Kagigising lang natin, mga Mars. Patay natin yung ating ilaw sa labas kasi tanghali na, kagigising ko lang, mga Mars. Napagod ako kagabi sa aming sayaw. So, marami tayong ligpitin. Ayan o. Oh. Mga hindi pa yan naligpit. Tapos ito. So, aayusin pa. Mag-aayos tayo muna. Mag-iinit muna tayo ng tubig, mga Mars. Kasi sa morning, ugali ko pagising ko, umiinom ako ng hot water. So, wala kami tubig, guys. Hindi ko alam kung may laman yung aking mga container doon sa baba. Wala nang laman yung ating containers ngayon. Dadalhin natin sa baba. Alam nyo ba, mahirap pala yung ano, may taas yung bahay mo. Kasi, pag wala kang kasama, mahirap mag-akyat ng tubig, guys. Ayan, oh, wala na tayong tubig. So, hingi muna tayo ng tubig sa aking mga anak. <laughs> Good morning pula, yung aking. Bakit? Ang ingay ng mga aso sa labas. Mag-inom lang tayo muna ng ano, ng mainit na tubig. Ayan. Ganito yung ginagawa ko, mga Mars, sa umaga. Mag-iinom muna ako ng hot water. Diba? Tapos, tsaka ako magtitimpla ng coffee. Ayan. <clears throat> Para isang initan lang. Hindi ako nag-i-stock ng tubig sa thermos kasi ako lang naman mag-isa. So, okay lang yung mag-init na lang muna tayo. Ito yung ating iko-coffee na. Ang dami nating ligpitin. Alam nyo ba yon?